Ako. Mahal ako ni Lord.
Kami.
Oh. Ah.
Beautiful.
In time.
Emosyonal ang naganap na tagpo sa episode ng Especially For You ng noontime show na It's Showtime, kung saan nagpakita ng pagsuporta si Vice Ganda sa isang kalahok na mayroong kondisyon na tinatawag na alopecia. Ang alopecia ay isang kondisyon na nagdudulot ng pagkawala ng buhok, kadalasan sa anit, ngunit maaari rin itong makaapekto sa ibang bahagi ng katawan. Maaaring magdulot ito ng maliliit na kalbong bahagi, kabuuang pagkawala ng buhok sa anit, o kahit kabuuang pagkawala ng buhok sa buong katawan. Hindi man ito nakamamatay na sakit, ngunit malaki ang epekto nito sa taong dumaranas ng ganitong kondisyon. Isang contestant na nagngangalang April ang sumali sa Especially For You na mayroong ganitong karamdaman. At bilang pagsuporta ay tinanggal ni Vice ang kanyang wig sa harap ng mga manonood. Ani Vice ay sana ipagpatuloy nito ang magmahal sa kabila ng karamdaman at mapuno siya ng pagmamahal mula sa mga taong nakapalibot sa kanya. Sana raw ay makakita si April ng taong yayakap at hahalik sa kanya kahit na hindi siya nakasuot ng wig. Saad ni Vice, pareho tayong nakawig. Sana makakita ka ng lalaking ano gusto kang yakapin kahit wala ka ng wig. Hahalikan ka kahit wala ka ng wig, tas nag-I love you pa din kahit wala ka ng wig. Pagdidiin pa ni Vice na hindi lahat ng nagwiwig ay nais lamang umara, maraming oras raw ang natatawid nila dahil sa kanilang pagwiwig. Nabibigyan sila ng kapangyarihan, lakas at pag-asa kaya hindi raw sila nagwiwig lang para umarte. Bilang pagsuporta ay inalis ni Vice ang suot niyang wig. Dagdag pa niya ay hindi siya apektado sa mga taong napapangitan sa kanya pag wala siyang suot na wig. Dahil suot man niya o hindi ang kanyang wig ay sigurado siyang mayroong nagmamahal sa kanya gaya na lamang ng kanyang minamahal na si Ayon, kanyang ina, mga kapatid at higit sa lahat mahal siya ng Panginoon. Buong pahayag ni Vice Ganda, hindi na ako affected sa mga pangit na pangit sa akin pag walang wig. May wig o wala may nagmamahal dito no, bukod kay Ayon, mahal ako ng nanay ko, mahal ako ng mga kapatid ko, mahal ako ng pamilya ko, mahal ako ni Lord. Samantala, napakomento naman ang ilang netizens sa ginawang ito ni Vice Ganda. Saad ng ilan sa nagkomento, mahigpit na yakap sa lahat ng nakakaranas nito. Yung sobrang lagas pa lang ng buhok ang hirap na. What more pa yung madiagnose ka ng alopecia tapos no one is there for you. Baby steps. Love yourself, and son, may taong dadating na tatanggapin ka at maiintindihan ka ng buong buo. Dami kong iyak habang nanunood ako kanina. Proud of you, Vice Ganda, lalo kitang hinangaan sa ginawa mo.